Pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pinakamalaking water reservoir project sa labas ng Luzon na tiyak na makatutulong sa maraming magsasaka. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Naabutan namin ang magsasakang si Renato na abala sa pagtatanim ng mga palay sa inuupahan niyang sakahan sa Calinog, Iloilo. Mabuti na lang aniya at umulan kaya busog sa patubig ang kanyang mga pananim. Hindi gaya noong nakaraang mga buwan na dahil sa El Nino, nahirapan siya.
Mahirap talaga kapag naghihintay lang kami ng ulan. Walang ano, eh, kung, kung, sa, kung kailan lang magdating yung ulan, yan, makatanim kami. Pero kung walang ulan, hindi.
Malapit nang matapos ang problemang yan ni Renato dahil pinasinayaan na kanina ang pinakamalaking water reservoir project sa labas ng Luzon o imbakan ng tubig sa Iloilo at mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna rito. Ito ang mga dams ng Jalaur River Multipurpose Project Stage two. Higit apat na dekada nang natapos ang first stage ng proyekto noong nineteen eighty-two sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior
The J R M P two has three key components: the irrigation development, the environmental and watershed management, and institutional development.
Sa pamamagitan ng proyekto, tiyak na ang irigasyon ng mga magsasaka na magpapaunlad sa agrikultura sa Iloilo.
Nagpapasalamat kami sa kay Pangulong Marcos at sa mga sa gobyerno dahil natuloy ng Jalaur River Project nito at, at uh, malaki nang maitutulong sa mga magsasaka.
Inaasahang mapatataas nito ang produksyon ng palay sa Region six sa one hundred sixty thousand metric tons. Makatutulong din ito sa paglikha ng six point six megawatts ng hydroelectric power.
Additionally, it is also proposed to develop inland fishery, floating solar energy systems, and eco-cultural tourism in the near future.
Ang proyektong ito ay simula pa lamang aniya ng pagpapaunlad sa water resources ng bansa.
Our water development projects would not just bring irrigation or potable water to our people, but will also help address flooding, produce food, generate electricity, and develop tourism activities.
Dalawampung bilyong piso ang halaga ng proyekto at naisakatuparan sa pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng National Irrigation Administration at ng South Korean government.
In Bagong Pilipinas, we are strategically harnessing our finite resources, especially water. We are also wisely investing our limited funds in projects that will bring optimal development for the most number of beneficiaries in the most efficient manner.
Ang paunang pag-agos ng patubig na yan ayon sa mga magsasaka ay patunay at simbolo ng pag-agos ng pag-asa na magpapabuti sa sektor ng agrikultura hindi lang sa probinsya ng Iloilo kundi sa buong rehiyon ng Western Visayas. Mula rito sa Calinog, Iloilo, Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.